Guys, luto ng aking chopsuey na may atay balon-balunan. Ayan. Kakain na tayo. Guys, for today's video, ang lulutuin ko ngayon ay chopsuey. At dito ang aking pangsahog na atay balon-balunan. Ito ay binili ko na yan guys, nakahiwa-hiwa na talaga yan. Tapos andito sibuyas, bawang, at siyempre lalagyan natin ng mamasita. Lalagyan natin ng Knorr chicken at ang paminta. Ayan, may mantika na yan guys. Kawali, ilagay na natin tong bawang. Sibuyas na Bombay. Hmm. Gisahin lang muna natin guys ang sibuyas at ang bawang. Ayan na guys, luto na yung sibuyas. Ilagay na natin tong pangsahog natin na atay balon-balunan. Hmm. Lagay na natin. Gisahin muna natin to guys kay para maluto na. Palutuin muna natin. Na, na guys, lagyan na natin ng oyster sauce para lalong tumarap. Niluto ko masyado yung ano guys, atan, atay balon-balunan. Tapos lagyan natin paminta. Ayan. Tapos haluin natin para lalong masarap ang ating chopsuey. Mm. Tapos lagyan natin ng guys ng ah, tubig. Kunti lang. Yan, ganyan. Kunti lang ba? Kasi kunti lang naman ang icha-chopsuey ko. Hayaan natin na kumulo. At lalagyan natin na, ito yung toyo. Toyo, kunti lang. Magpula-pula lang kunti. Ayan. Mm. Ayan. Antayin na natin na kumulo yan guys. At lalagyan natin ng Knorr chicken para lalong sumarap. Hmm. Ayan, antay-antay natin na kumulo siya para maluto malalo ang ating ano, uh, atay balon-balunan. Ayan guys. Ilagay na natin tong chopsuey na mga gulay-gulay, sari-saring gulay. Ayan. Tapos haluin natin. Ayan, ang sarap nito guys. Ganito ako magluto ng chopsuey. Ito ay nabili na, nabili namin to sa palengke na nakahiwa ng ganyan guys. Oh, di ba? Ganito pwede mo nang iulam. Hiwa-hiwa na. Hmm.
Hintayin na natin na maluto to guys. Ayan, halu-haluin natin ang ating chopsuey. O di man pwedeng ano. Ayan. Hintayin na natin na maluto. Hindi ko na yung lalagyan ng ano guys. Hindi ko na lalagyan ng pampalapot yan. Ganyan na lang. Mm. Ayaw ko na may malapot, pampalapot. Ganyan lang. Simple lang na luto. Guys, ang aking luto na chopsuey. Kakain na kami. Ayan ang ngayong balunan. At siyempre, may bisugo kami ditong prito guys. Kay Kijane na ulam. Kaya hindi yan kakain ito. Hindi, kami lang naman dalawa ang kakain kasi naubusan kaming kanin. Kakain na tayo. Ang dito na ang masarap na chopsuey. Hmm. Kaon na tayo. Gusto mo ito dyan ha?
Ayaw.
Kaya natin.
Ayan, atay, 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 atay.
Ano sa sawon?
Maraming nilagay ko sabaw, kaya masarap may sabaw guys. Ha?
Sa sawon.
Tapos ang pagkaluto ko nito ay half cook lang guys.
Ay, na.
Half cook. Half cook lang, half cook. Kailangan half cook lang para hindi maano siya. Ayan, may mais.
Tinawa ko doon ano, yung sekretary ni ano eh, Marlon.
Mm.
Iya, punta ka doon. Eh, wala ano, hindi niya pa.
Birthday?
Ay, birthday ng anak din.
Ah, kain tayo. Bye, kain bye. Kain bye.
Ay, dahil dahil mapulutan doon.
Hindi mo sabay kakain. Akala namin hindi na kami kakain. Hindi kasi na, naunang kumain. Ah, ang dami kinain. Nabuno kami kanin.
Ay, may, ma, alas nuwebe na, magsara na. Agoy, ako.
Alas otso pala.
Eh, eh, istorya, isang baso, ay, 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 tagay, ay, tagal, nangin.
Hmm. Ano, sabawan mo yung ano mo, kanin, masarap.
Alis na ako.
Ito, gamitin mo.
Lagi kong lakad, araw-gabi, marami akong lakad.
Masarap po.
Ah, lumayas ako.
Mm. Parang pansit. Parang pansit.
Eh, inom kay Jinman. Papatay, hindi maganda ito.
Sarap.
Init.
Siyempre, bagong luto.
Magbahay na kayo, may bahay na kayo sa Bicol. Hindi, isip ng mga bata.
Mm, isda. Mm.
Ganon.
Gusto ko malawak doon, ma. Malawak na i ano, na paligid.
Ano? Mala malawak talaga doon sa Bicol.
Para makalaro naman kami, Asti.
May lupa, may lupa naman kayo eh. So, so ako lang yan. Ay, so, patayo ko to. Bakit? Ay, kami si Jomar, dito lang kami. Oo.
Importante kasi may uuwian ka kahit anong mangyari dito. May uuwian ka, ano ba?
Oo, yun ang isa dyan, ang purpose ba na paghandaan niya may mga bata.
Mm. Oo. Ay, hindi habang buwan dito tayo nakatira sa Manila na wala man tayong bahay.
Takbo yung kay Jomar yung motor eh, dali na yung Bicol na yan. Na.
Oo, dali lang Bicol na. Alam ko, pitong oras ang biyahe.
Masarap. Pumunta kami pa ako, doon kami bumili ng ulam.
Ah, bumili kayo doon.
Si Mila nagtinda dito. Pinabantay muna namin. Masarap yan sa sabaw.
Sige, mga, sige mga salita yan. May-ari ng pagbilhin dyan. Eh, yun ang kapatid.
Mamaya ka magta. Kumain na.
Hindi ka nagtrabaho? Ay, di off mo ngayon, di off.
Ang liyap hindi. Nagtrabaho kaya ako.
Ah, kala ko di off mo.
Eh, binigay sa akin eh, bukas na baka hindi na ako babalik. Kaya akin lang binigay.
Ah, kasi
Tapos, marami ka namang trabaho dito eh. Kaya sabi niya, Bad, alam ko yung ugali mo eh. Sabi niya,
Pumunta ka pala dito eh.
mabuti nga may trabaho kasi ka mawalan trabaho.
pagbibigyan kita ng tama, ay, mawala ka na.
Mm. Tama yun.
Ibig sabihin, mahal, mahal pala ako niya.
Oo.
Mahal ka niya. <laughs>
Abo!
May tiwala sa'yo kaya kinukuha ng trabahador.
Ako lang mag-isa na maghapon.
Mm.
Ikaw, ikaw ang katiwala dyan. Ikaw ang tiwala ng apartment.
Masipa na ko ng mga aso. Hindi mo, mga tama ka na ko na, na magkalat.
Ayan guys, tapos na.
Ano, ano, ano daw? May Pasko daw.
Tapos na akong kumain. Ayan, natira pa ditong kaulam.
Ano Pasko?
Kasi si Jomar hindi pa kumain.
Nandun ako.
Bye-bye guys. Thank you for watching.